May nagtanong sa akin, "Boss Ry, bakit po may cut-off sila kahit wala naman oras ng due date? Understood, aantayin ng 11:59 ng gabi hanggang makapag-settle. Due date ko halimbawa today pero cut-off 11 a.m. Pero 11 a.m. at di nila ako makontak. Yung mga references ko may message nila, lahat ng info ko andun. Di po ba bawal?" Yun, napakagandang katanungan po nito. Ano? Bago natin siya sagutin, eh, imbitahan ko muna sana kayo at pakisuportahan ho yung aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay. Ayon ho dito sa inyong katanungan, eh, meron ba ho daw kanyong cut-off? Okay. Kasi nga ho, understood naman na hanggang 11:59. Okay. So ganito po yan, no? Tama naman po, no? Ang isang araw po is hanggang 11:59, no? So supposed to be dapat naman talaga walang cut-off. Okay. Actually, may mga lending po, financing at bangko na nagbibigay talaga ng cut-off. Okay? Pero counted naman kasi yung bayad nyo kahit 11:59 kayo nagbayad. It's just that meron ho kasing ano, kailangan silang i-report po. May mga kanya-kanya ho kasing ano yan eh, reporting time, no? So kaya ho sila may cut-off. Okay? Ngayon, dito sa mga OLA na to, hindi ko alam bakit sila <laughs> nagsasabi sa inyo na 11 a.m. O, sabi niyo 11 a.m. cut off na. Eh napakalaking kalokohan ho noon. Di po ba? Kasi ang araw nagsisimula no sa trabaho is kapangkaraniwan 8 or 9 o'clock AM. Tapos bibigyan kayo ng ano ng cut off 11 a.m. Aba, hindi naman ho ano makatarungan yung ganun, no? Kasi pangkaraniwan po no o kalimitan ang napasukan ko, ang cut off po is 3 o'clock or hanggang 5 o'clock. Depende po sa banking hours, no? Kasi ho, yung mga napasukan ko mga lending, financing na ano, companies, eh, ano ho, kumbaga, syempre mano-mano kami, kung ano yung masingil namin, dideposito namin sa bangko. So, kung ano ho yung naideposito sa bangko, yun lang ho i-report namin. So, kaya ho kami may cut-off. Ngayon, ito ho kasing mga OLA na to is, ano sila, ang ginagamit nilang payment channels is ano, online. Yung po ba GCash, Maya, 7-Eleven, Cebuana o kung ano-ano pa pong mga ano, mga online payment facilities, di po ba? So ibig sabihin po, hanggang 11:59.59 pasok yung bayad nyo. Di po ba? Kaya lang hindi ko nga lang ho alam no kung paano ho yung reporting nila. Di ba? Kasi siyempre may reporting din ho sila eh, di ba? Kaya lang kung pinagtataka ko, sobra naman hong aga, 11 a.m.
Eh, ba tamad na tamad na magtrabaho itong mga OLA na to? Eh, gusto nila, kung alas 8 pasok nila, dapat 11 a.m. may kota na sila kagad. <laughs> Eh, di ba? Masyadong tamad eh. Oh, di ba? Although meron naman ho talagang cut off. Pero ang pinaka-importante po kasi dyan, no, is kayo pa rin ho ang masusunod. No? Kasi ho, ang pagbabayad ho, kung ano yung kumbinyenteng oras sa inyo. Eh paano kung nagtatrabaho kayo? Di ba? Ang kumbinyenteng oras lang sa inyo, ito yung breaks nyo. O let's say ho, ang break nyo is ano, let's say 10 o'clock. O yun yung kumbinyenteng oras sa inyo. O di kaya lunch time. Di ba? 12 to 1. O di kaya 3 o'clock. O di kaya paglabas nyo ng opisina. Depende ho yan eh. No? Hindi ho nila kayo, ano, kumbaga, mapipilit na magbayad. No? Kasi nga may cut off sila. O, cut off 11 o'clock. Kalukuhan naman kung ano, magka-cut off ng ganung kaaga. So, sobrang katamaran na sa pagtatrabaho yun. Sabihin mo, simula ka ng trabaho, alas 8 o alas 9, cut off alas 11. Be, sira ulo tong mga to. Di po ba? Basta kung hindi kayo lalampas dun sa araw na yon, wala akong problema ron. No? Kagaya nga ho sabi ninyo, di ba? Hanggang 11:59.59, o di magbayad do kayo. Kung yun ho ang pinaka-conveniente sa inyo. Di ba? Huwag niyo ano, pressurein yung sarili niyo. As long as within the day ho kayo magbabayad, dun sa due date ninyo, wala kayong problema ron. No? Huwag niyo ano yung pressurein ng sarili ninyo. No? Kasi itong mga to tamad eh. Nakita niyo katamaran, 11 o'clock ang ano, cut off. Ano gagawin pa nila from 11, ano, from 11:01 onwards? O, di ba? Eh hanggang let's say alas 5 o alas 6 ang pasok nila. Eh di ba tamad? Yan ang ano, yan ang nagagawa ng mga katamaran, di ba? Puro pangharas na lang ang gagawin niyang mga yan, tsaka pananakot. Kasi ang dami na nilang oras eh. Pero mo bibigyan ka ng cut-off hanggang alas 11 ng umaga. So 11:01 hanggang sa uwian, puro pananakot na lang ang gagawin niya mga yan. O di ba? Puro kabugo ka ng alam ng mga hinayupak na yan, di ba? Wag ho kayo ano, masyadong ano dyan sa mga yan, pa-pressure. As long as pasok ho sa due date ninyo, wala hong problema. No? Yung sa amin ho kasi nga ano kami, traditional way kami. O ayan. Talagang yung oras ho ng bangko sinusunod namin. So kung ano ho makolekta namin o masingil namin, no? At kung ano lang ho yung maipasok sa bangko, yun lang ho po pwede namin i-report sa boss namin. Di po ba? Let's say nakakolekta ako ng 10,000, yun ho na ipasok sa bangko. O yun lang ho i-report ko. Eh kung yung kasama ko nakapagpasok sa bangko ng let's say 50,000, o yun ho i-report niya. Mas mataas ho na kolekta niya sa akin.
Diba? Ganun lang ho yun. Hindi naman ho araw-araw Pasko eh. Di po ba? Sa ano ho talaga, sa paniningil, may quota ho talaga yan. No? Kaya lang ho, iba ho kasi dito sa mga OLA na to eh. Ang pagkakaintindi ko ho, ayon ho sa balita ko, di umano, sila ho, eh ano, kumbaga, ano lang, porsyentuhan. Kaya ganyan ho maningil yung mga damuho na yan. Wala ho kasi silang basic eh. Ang pagkakaalam ko, no, di umano raw ho, bibigyan sila ng allowance, no? Tapos kung ano yung masingil nila, may komisyon sila doon. So kaya ganyan maningil yung mga yan. Yun ho mahirap sa pagka ano eh, commission base eh. No? Talagang balagbagan ng paniningil, no? Hindi ko naman ho nilalahat, no? Kaya lang ganyan ho talaga, no? Kasi nga sa kagustuhan mong mas malaki ang maging incentive mo or maging commission mo, no? At malaki maiuwi mo sa pamilya mo, ay hindi bali ka na makabalagbag ng ibang tao. O, ganyan ho ang nangyayari sa kanila, no? So ako ho, sasabihin ko sa inyo, as long as pasok po kayo within the day, no, sa due date ninyo, wala akong problema yun. Bayaran nyo po. No? Kaya lang ho, syempre, pag lumampas kayo, mape-penalize na kayo. No? Depende ho yan dun sa kontrata ninyo. No? Kasi sa mga traditional lending, financing at bangko, nakasaad ho talaga yan. No? May mga penalty ho talaga yan. No? I-discuss naman ho sa inyo yan eh. No? Bago nyo kunin yung inyong loan. No? Kung tatanggapin nyo o hindi. Kasi may mga terms and condition ho talaga yan. Na in the event po na hindi kayo makabayad, no, sa eksaktong due date, may mga penalty po talaga yan. No? Ini-explain po yan. Yan ho ang lamang ng mga traditional lending, financing at bangko, no, sa mga OLA. No, kasi ho, nai-explain ho nung ano eh, nang maayos yung inyong obligasyon eh. Unlike ho dyan sa mga OLA na yan, aba, nagtatype pa lang ho kayo, number nyo pa lang ang naibibigay nyo, padadala na kayo ng pera. O, di hindi ho na-explain sa inyo obligasyon nyo. Ni hindi nyo nga ho alam kung magkano yung na-approve sa inyo eh. O. Nung natanggap nyo na yung pera sa e-wallet ninyo, o tsaka nyo lang mababasa. E, paano nyo pa isosoli yun? Ayaw rin naman nilang tanggapin. Mga bugok yan eh. Kaya ho kung manghihiram din lang naman kayo, doon na kayo sa mga ano, traditional lending, financing at bank. Kasi doon ho ini-explain ho ng maayos. No? Kumbaga ho, sinusunod nila yung The Truth in Lending Act. Yung TILA. Importante ho yun eh. Kasi napaka-importante po na maintindihan ninyo yung obligasyon po ninyo. No? Kasi obligasyon ho yan, yung pangungutang, yung panghihiram ho ng pera, obligasyon yan.
Hindi ho yan basta-basta. No, kailangan alam nyo ho kung magkano magiging amortization ninyo, magkano yung kinakargang interest, magkano yung magiging penalty, no? Kailan ang first due date, kailan ho ang last due date, no? At tapos kung ano pa po yung nakasaad sa mga terms and condition, no? Kailangan ho naiintindihan nyo yun. Hindi yung basta-basta lang ang pagpapautang. At hindi lang ho basta-basta rin yung pangungutang. Importante ho na naiintindihan nyo yan both. Naiintindihan nung nagpapautang at naiintindihan ho nung nangungutang. Dapat ho kasi yan, may proper communication yan. Hindi yung basta-basta lang abot, digya o disburse. Tapos na. Hindi ganun. No? May batas ho tayo dyan. Batas ho ang The Truth in Lending Act. No, hindi ho basta-basta yan. Pinag-isipan ho ng maigi yan. No? Na yaan ho ang nagiging dahilan ng ibang mga lending, financing at bangko para mapasara at mawalan ho ng lisensya. O di ho ba kagaya ho nung nakaraan? O yung isang lending company na may 7 OLA, ba tinanggalan na ho ng lisensya? Isa ho yun sa naging kaso niya. Hindi ho nila sinusunod yung The Truth in Lending Act. Pangalawa ho, yung prohibition on unfair debt collection practices, hindi nila sinunod din. Tsaka ho yung maling pag-advertise. Di po ba? Napaka-importante ho niyan. Yung mga batas na yan dapat sinunod. Kaya ho nandyan yan para sundin, hindi ho para suwayin. Ano po? In regards naman po dun sa sinasabi nyo na pag alas 11 hindi kayo na-contact, eh dumidiretso dun sa references nyo, eh wala ho tayong magagawa dyan. Dahil yan lang ho ang alam gawin niya mga damuho na yan. Yung mangharas, no? Talagang pag hindi ho kayo nakausap niyang mga yan, didiretso ho yan doon sa mga nanakaw nila sa phone book po ninyo. Tatawagan ho yan, ime-message ho yan, no? Puro kabugukan ho lang talaga alam niyo itong mga OLA na to, no? Hindi ho talaga sila marunong maningil, no? Kaya pati ho yung mga nasa phone book po ninyo na ninakaw nila, pati ho yung peperwisyuhin nila pag hindi ho kayo na-contact niyang mga yan. Kaya ako ho sa inyo, ang abiso ko, hanggat maaari, kung may pera rin lang naman kayo, bayaran nyo na ho. No? Para hindi na ho kayo maabuso o malapastangan ng mga damo na yan. No? Ngayon, kung talagang wala pa rin ho kayo talagang pera, no? Eh, pag-ipunan nyo po at bayaran nyo siya one shot. No? Huwag nyo na ho silang tangkilikin, no? Para ho matapos na yung mga kabugukan ng mga OLA na yan. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. And kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan ho kayo na pakisuportahan po yung aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.